Ako po si Freddie Farid Aguilar. Pinanganak po akong uh, isang Katoliko noong nineteen fifty-three. Pero sa murang edad ay tinatanong ko na po sila kung bakit maraming dinadasalan na uh, santo, uh, uh, santa, mga ganun.
Sikat na O P M legend na nagpasikat sa kantang Anak na walang iba kundi si Ka Freddie Aguilar o A K A Farid sa Islam ay sumakabilang buhay na ngayong May twenty-seven, twenty twenty-five, bandang alauna imedya ng madaling araw. At ang dahilan ng pagkamatay ni Ka Freddie ayon sa balita ay komplikasyon sa kanyang kidney, pneumonia at cardiac arrest. At dahil nga sa isa siyang Muslim ay ililibing din siya sa loob ng twenty-four oras. At si Ka Freddie ay nakatakdang ilibing sa Manila Islamic Cemetery. Nung hindi pa ganap na Muslim si Ka Freddie ay isa siyang born again. Ngunit nagbago ang lahat nung taong twenty thirteen dahil tinanggap niya ang Islam. At narito at sabay-sabay nating panoorin at saliksikin kung paano ba tinanggap at paano ba naging Muslim si Ka Freddie at tinanggap ang relihiyong Islam.
Magandang gabi po sa inyo lahat, mga kapatid at uh, mga kababayan. Ako po si Freddie Farid Aguilar. Pinanganak po akong uh, isang Katoliko noong nineteen fifty-three. Ang uh, mga magulang ko po ay si Gregorio at si Salud Pascual Aguilar. At ang tatay ko po nung panahong yun ay isang chief of police, kaya ako'y lumaki na napakabigat ng disiplina ang ibinibigay sa akin ng tatay ko. Pero sa murang edad ay tinatanong ko na po sila kung bakit maraming dinadasalan na uh, santo, uh, uh, santa, mga ganun. Hanggang sa ako po'y uh, lumaki. At uh, hindi rin kami nagkasundo ng tatay ko dahil uh, ang gusto niya ay maging abogado ako, pero pinili ko namang maging singer at uh, maging kompositor. Kaya nung ako'y labing pitong taong gulang, uh, umalis po ako sa poder ng uh, mga magulang ko dahil hindi ko na po kaya yung house rules doon sa bahay namin sa Santa Mesa. At ako nga po ay uh, nagsimula ng kumanta. Tinigil ko na rin po yung aking pag-aaral ng mga panahon na yon. At sa akin pong pagkanta-kanta ay napadpad po ako sa Olongapo noong nineteen seventy-three. At sa tagal ko po sa Olongapo ay uh, doon ko po naranasan ang pamumuhay ng nag-iisa. Wala po akong kamag-anak sa Olongapo. At isang hapon po ay uh, namimiss ko ang mga mahal ko sa buhay. Namimiss ko ang nanay ko, namimiss ko ang tatay ko, namimiss ko ang aking mga kapatid dahil ako po ang panganay sa aming uh, pamilya. Lima po kami magkakapatid, ako po ang panganay. So namimiss ko po ang lahat. Hanggang sa naisip ko, saan ba ako nanggaling? Tinatanong ko ang sarili ko, bakit ako napunta dito sa Olongapo na wala man lang akong kamag-anak dito? Doon ko po na-realize na ako pala ay galing sa sinapupunan ng nanay ko. At doon po, isa-isang bumalik sa akin yung mga kasalbahihang ginawa ko sa nanay at tatay ko, yung hindi ko pagsunod sa kanilang mga inutos sa akin. At doon po sa sitwasyon na yon, ay bigla ko pong hinawakan yung aking gitara.
At inoon, inon ko po yung aking cassette recorder at nagsimula po akong sumulat ng kanta. At ang kanta nga pong yun ay yung sumikat sa buong mundo na may pamagat na Anak. At magmula po noon, medyo naging uh, may direksyon na po yung aking buhay. Dahil din po sa Anak, ako po ay sumikat sa buong mundo noong nineteen seventy-eight hanggang sa nagkaroon po ng maraming versions ang Anak. Uh, ito po ay kinanta ng mahigit isandaang uh, musikero at mga mga awit at nagkaroon po ito ng dalawamput walong uh, translation sa iba't ibang lingwahe. Pero sa gabi po, pagkatapos ng mapakalaking concert ko at matutulog na ako sa aking hotel, eh meron pong uh, emptiness sa aking puso. At ang alam ko pong hinahanap ko ay ang tunay na Diyos. Dahil po sa pagsasaliksik po kung ano po ang tunay na Diyos, ako po ay nahila ng isang uh, kaibigang Kristiyano, si Pastor Sambadon. At kami po ay nagdasal at ako nga po ay naging born again noong nineteen eighty-three. Ang akala ko po ay natagpuan ko ng tunay na Diyos noong panahon na yon. Marami po akong mga pinuntahang mga uh, uh, pagtitipon upang uh, makahikayat ako ng mga kapatid natin na sumama sa pananampalataya ng Kristyanismo. Pero sa dami po ng mga napuntahan kong lugar, ay iisa po ang aking napansin. Wala pa rin po doon ang tunay at nag-iisang Diyos. Kaya ipinagpatuloy ko po ang paghahanap hanggang sa may mabasa po ako sa Biblia na nakalagay na kung hindi ka na naniniwala sa iyong mga kapanalig sa pananampalataya, ay mas mabuti pang iwanan mo na lang sila, pero wag mo akong iiwanan. Magmula ngayon, tayong dalawa na lang ang mag-usap. So yun po ang sinunod ko, yung nabasa ko sa Bible. Iniwan ko po lahat ng religion. Ibinaba ko lahat yung mga binabasa ko. At magmula po noong nineteen eighty-six ay wala na po akong religion. Pero diretso po ako sa pakikipag-usap sa nag-iisang Diyos. Hanggang sa patuloy pa rin po ako nagko-concert, madalas ako sa Mindanao. At ang sinasabi ng mga kapatid doon ay, Ka Freddie, kung magsalita ka, para kang isang Muslim. Hindi ka kaya uh, mag-Muslim na lang, sabi nila. Ang sagot ko naman ay, hindi na kailangan bro, kasi kako, pareho naman tayo ng pinaniniwalaan. Iisa naman ang Diyos natin, kako. Iginagalang ko ang mahal na Allah, iginagalang ko ang Diyos, kako. Alam ko lang, kako, na ang pangalan ng Diyos ay nag-iiba-iba. Marami siya kakong pangalan. Sa ganun pong estado ay patuloy ako sa pakikipag-usap sa Diyos nang wala akong religion. Hanggang dumating po ang midterm election nung nakaraang twenty ten, kung hindi ako nagkakamali, uh, Brother Nadir, no? twenty ten ba yung last midterm election natin? Ano? At ako po ay naimbita ng isang kandidatong uh, kilala ko naman na ang pangalan po ay si Joel Teves. At ang sabi ni Joel sa akin, Ka Freddie, kailangan pumunta ka sa Naujan, Mindoro dahil ipinagmamalaki ko doon na magkaibigan tayo. Kaya ang sabi ng mga kababayan ko, kung madadala daw kita doon ng personal, ay siguradong mananalo na akong vice mayor. Kaya lahat po ng paraan ay ginawa ni Joel Teves para madala po kami sa Mindoro, kasama po ang aking buong entourage, ang Watawat Band, siguro mga labing apat po yata kami sa entourage at ginastosan po ni Joel Teves ng gusto. Kaya kami po ay nakarating sa Naujan. Doon po ako nakakita ng isang babae na sa unang pagtingin ko pa lang Ay tumibok na po yung aking puso na labing dalawang taon na pong natulog. twelve years na po akong hindi marunong umibig. Pero nung nakita ko po si Jovi, na misis ko na po ngayon, ay bigla pong nabuhay ulit yung aking dugo. At uh, natatandaan ko, tinanong ko yung dalawang anak kong lalaki, ang isa ngayon ay nandito, si Jericho. Tinanong ko si Jericho, anak, palagay mo ilang taon siya? Ang sabi sa akin ni Jericho ay, tay, palagay ko tay, mga twenty-three yan. So tinanong ko naman yung pangalan ko, si Jonan, nakasama ko din nung panahon na yon. Ang sabi naman sa akin ni Jonan, tay, ang tingin ko mga nineteen yan. So ang tansya ko naman, sa experience ko sa mga pakikipagkilala, sabi ko siguro mga twenty to twenty, twenty-one, ganyan. So doon po nagsimula yung aking paghanga kay Jovi. Pero hindi na po kami nagkita. Pagkatapos po ng aking mini concert sa Naujan, habang nagko-concert pa po pala ako, hinahanap ko po siya sa audience at hindi ko na siya makita. At ang sinasabi ko tuloy sa sarili ko, eh napakatorpe mo kasi Aguilar eh. Dapat kinuha mo na lang yung number niya at yung pangalan niya. Eh di sana, alam mo na kung paano mo siya tatawagan at kukontakin. So ang nangyari po, hinahanap ko siya dun sa audience, hindi ko nakita. Natapos po yung aming concert, itinaas ko yung mga kamay ng mga kandidato, naghihiyawan ng mga tao, pero si Freddie po ay malungkot dahil hindi ko na po nakita si Jovi. Kaya lulugo-lugo akong bumaba para akong uh, sisiw na naiwan ng kanyang nanay. Pero dun sa pagkalugo-lugo kong ganun, papasok ako sa dressing room, ay may tumawag sa akin. Sir, sir, pwede po bang magpa-picture? Pagtingin kong ganun, shock. Hindi ko pa rin alam ang pangalan niya. So sabi ko, ito yung nakita kong babae. So by the time natatanungin ko sana yung pangalan niya, ito na naman yung mga maraming fans na gustong magpa-picture. Kaya hindi ako makapagsalita. Pero sa awa ng mahal na Allah, naiabot ko sa kanya yung aking calling card. Hindi ko alam kung paano, basta't uh, kasi bilis ako ni Fernando Poe Junior bumunot ng card. Ganun kabilis na iabot ko kaagad. Pero hindi ko pa rin alam ang pangalan niya. Naghiwalay kami na hindi ko alam kung sino siya. Hindi ko alam kung taga saan siya. Hindi ko alam kung anong pinanggalingan niya. At tinihintay ko na kaagad nung gabing yon, pagsakay namin sa barko pabalik, hindi siya kumontak. At pagtulog ko kagabi, ng gabing yon sa aming bahay, hindi na siya maalis sa isip ko. Pangalawang araw, hindi pa rin siya maalis sa isip ko. Dumaan ng isang linggo, hindi pa rin siya maalis sa isip ko. At sinisisi ko ang sarili ko na, sayang, nakita mo na yung muling nagpatibok sa puso mo, pinakawalan mo pa. So nandun po ako sa ganing, ganitong, ganoong sitwasyon. Nang bigla po siyang mag-text at sinabi niya, uh, Freddie, uh, natatandaan mo pa ba yung binigyan mo ng calling card sa Mindoro? Talagang nataranta ako sa pagsagot para akong bata na panay ang suntok ko sa hangin ng yes, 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 kumontak din, kumontak din. So sabi ko, oo, hindi kita pwedeng makalimutan dahil nag-iisa ka lang na binigyan ko ng calling card. So doon po nagsimula yung aming pag-uusap. Sa, sa, sa madalit salita po, puputulin ko yung uh, mahabang kwento. Kami po ay nagkaroon ng intindihan. At kami po ay naging, uh, kami, naging girlfriend ko siya. Hanggang isang araw, yung kapatid kong uh, Muslim ay binibiro ako, o Ka Freddie, bata yung girlfriend mo, mag-Muslim ka na kasi para pwede mo na siyang pakasalan. So sabi ko, bro, iniisip ko nga kakong mag-Muslim, matagal na. Pero kako, hindi ko pa maitigil yung pag-inom-inom ko ng alak sa entablado pa ako. Kasi hindi naman po ako mahilig uminom, pero pagka magko-concert na ako, umiinom po ako ng brandy. Ayun po yung aking pampaganda ng boses. Kasi hindi po ako nagwa-warm up. So yun po ang isang dahilan. Ang pangalawang dahilan po ay wala po akong makitang Quran na aking naiintindihan. Kasi po lahat ng Quran na pinapakita sa akin ay nakasulat po sa Arabic at hindi po ako marunong magbasa ng Arabic. So kung nagkaroon lang po siguro ako ng Quran ng maaga, malamang po, bago ko po nakita si Jovi ay Muslim na ako. Kaso hindi nga po. So uh, yung aking uh, pagpupunta sa Muslim ay patumpik-tumpik, hindi natutuloy, hindi natutuloy. Hanggang sa ito na nga po yung dumating na pagkakataon. Ako po ay binigyan ng award sa Solaire Hotel. At ang award na ito po ay isa po sa pinakamataas na award na maibibigay sa isang katulad ko. Ang tawag po ay Lifetime Achievement Award na ibinibigay po ng P M P C. Hindi ko po ito pwedeng tanggihan. So tinanggap ko yung award. Pagkatapos namin kumanta ng mga winners ng The Voice, ng anak, ng maraming version ng anak, binigyan kami ng standing ovation ng, ng audience at ibinigay sa akin yung trophy at ako'y pauwi na. Meron pong dalawang reporter na naghabol sa akin at sinabi, Ka Freddie, Ka Freddie, mukhang bata pa po yung girlfriend ninyo. Sabi ko, opo sir, bata pa po talaga siya. Pero wag po kayong mag-alala kako. Alam po ng mga magulang niya na kami po ay nagde-date. At hindi po kami lumalabas kako ng girlfriend ko nang walang chaperone. Kasi alam ko po kako kung paano makipag-date sa isang bata. So, ang nangyari po, tinanong sa akin yung edad ni Jovi. So sinabi ko po yung totoo. Kung nagsinungaling na lang sana ako, sinabi kong twenty-one, Brother Nadir, o sinabi kong uh, nineteen, sana wala nang issue. Pero hindi po ako sinungaling na tao. Kaya nung tinanong po ako ng dalawang reporter, sinabi ko po yung totoo. Ito pong girlfriend ko ay sixteen years old lang. Ayun na po, doon na po nagsimula yung gulo. Kung ano-ano na po ang tinawag sa akin ng mga kababayan natin na mahilig sa chismis. Pati yung girlfriend ko, pati yung pamilya ng girlfriend ko. Kaya tinawag na kaming mga immoral, tinawag na kaming mga kung ano-ano. Hanggang ang girlfriend ko po ay hindi na natutulog, iyak na ng iyak, iyak na ng iyak, naaawa na ako sa kanya. At marami na rin po akong mga kapatid na nagsasabing, mag-Muslim ka na kasi kaka, kasi yan lang ang solusyon mo dyan para matigil na yan. Problemang yan, yung iskandalong yan, sabi nila. Pero hindi pa rin po, dahil lagi ko pong pinapanindigan na may usapan na po kami ni Jovi na magpapakasal kami pagdating niya ng labing walong taong gulang. Pero makulit po yung mga balita, talagang ayaw kaming tigilan. Hanggang sa tumawag na po mismo sa akin ang isang kaibigan kong Muslim na si Governor Toto Mangudadatu. At ang sabi sa akin ni Governor Mangudadatu, Freddie, hindi na tama itong nangyayari, sabi niya. Mag-Muslim ka na bro. Gawin mo ng opisyal yung pagiging Muslim mo. So sabi ko, bro, paano ko gagawin yan? Gusto ko mang pakasalan si uh, Jovi kako. Wala akong financial capacity na gawin ko ngayon. Kasi kako, alam mo naman, yung negosyo hindi na magandang takbo. Kasi tanggapin po natin ang totoo, ang C D hindi na po bumebenta. Pinipirata na po ito. At kung hindi man pinipirata, dina-download na lang po ito sa computer. Wala na po kaming kinikitang royalty. So ang sabi ni Governor sa akin, sabi niya, bro, huwag mong intindihin yan. Sabi niya, wala, marami na akong utang na loob sa'yo. Panahon naman na makaganti ako sa mga tulong mo sa akin. So ganun po ang nangyari. Meron lang po siyang uh, sinabi na, mapapakasal ko kayo sa Islam, sabi niya, Freddie, kahit menor de edad ang girlfriend mo, pero kailangan pumayag muna ang mga magulang ng girlfriend mo. Sa awa ng mahal na Allah, nung kinausap namin ng magulang ni Jovi, ay pumayag naman sila. Kaya ang sabi ni Gob, oh Freddie, kailan mo gustong magsyahada?
Handa ka na ba? Sabi ko, Gov, bigyan mo ako ng ilang linggo. Pagkatapos ng ilang linggo, tinawagan ako ni Gov. Pero hindi ako makapagsalita. Sinumpong ako ng sobrang hika kasi po may asthma po ako. Eh, halos hindi po ako makapagsalita. So naalala ko na kada November pala ay pumupunta ako sa Maguindanao. Dahil ako po ay nagko-concert doon taon-taon. Dahil ako po yung sumulat ng kantang Maguindanao na tungkol po doon sa minasaker na limampu't limang katao doon sa Maguindanao. At sinulat ko po yung kantang yon pagkabalita ko doon sa massacre. At lahat po nung kinikita ng album na Maguindanao ay ibinibigay ko po sa mga biktima ng massacre. Ganun po kami naging close ng mga Mangudadatu. Dahil taon-taon po ako nandun at tinutulungan ko silang magkaroon ng hustisya yung mga minasaker sa Maguindanao. So sa ganun pong sitwasyon ay akong nagsuggest kay Gov, gawin na lang po kayo natin sa November. Kaya sabi niya, ay oo nga pala. Sabi niya, malapit na yun. Total, lagi ka nga palang nandoon. Isabay na rin natin sa concert, sabi niya. Sige po, Gov, ako. So, madaling salita, pumunta kami ng November twenty-two. Nagsyahada ako sa Buluan, Maguindanao. Kinahaponan nun, kami ikinasal ng misis ko. At kinabukasan nun, nasa national T V kaming lahat. At tama si Governor Mangudadatu. Nung tinanggap ko ang Islam, ay nawala yung mga intriga, nawala yung mga kung ano nilang sinasabi. Pero ito po ang isa pang mahalagang pangyayari. Nung kinabukasan po na may concert ako, nakahanda na po yung N S C na iniinom ko bago ako tumugtog sa entablado. Kasi alam na po ni Governor na bago ako sumampa sa concert, ay umiinom ako ng N S C kasama yung Watawat Band, yung, yung mga tropa natin sa Watawat Band. Sabi ni Gov, oh bro, hindi mo ba iinumin yung brandy mo? Malapit ka nang sumalang. Sabi ko, bro, hindi na ako umiinom kasi Muslim na ako. At ang sabi sa akin ni Gov, eh bro, pwede naman, huwag ka lang maglasing at huwag mong ipapakita sa ibang kapatid na umiinom ka. Sabi ko, Gov, hindi pwede, Gov. Nabasa ko na yan, Gov, kako doon sa Quran na ibinigay sa akin ng isang kapatid kako na English na Quran kako. Nabasa ko doon kako na pinagbawal na talaga ng mahal na Allah ang pag-inom ng alak. Noong una kako, pwede. Pero nung pangalawa, sabi niya, bawasan ng alak. Pero nung pangatlong utos niya kako, bawal na talaga. Kaya kako, susundin ko yung bro. Pabayaan mo na lang kako yung ibang kapatid natin na umiinom. Pero ako, since Muslim na ako kako, titigil na ako sa pag-inom. At magmula po nung naging Muslim ako, hanggang ngayon po, ay hindi na po ako tumikim ng kahit kapirasong alak. So yun po ang maipagmamalaki ko sa inyo. At hindi lang po yun. Magmula po nung naging Muslim ako, yun pong pasensya ko na dati ganito kaikli, ngayon po ay hindi ko na ma, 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 ano, kung gaano kalawak yung aking pasensya. At kung dati po ako ay uh, mapagpakumbaba pa noong araw na mas mapagpakumbaba pa po ako ngayon, magmula po nung naging Muslim ako. At magmula po nung naging Muslim ako, ay nagkaroon po ako ng katahimikan sa buhay. Ganun din po ang misis ko at ang kanyang pamilya. Kaya kung kayo po ay nag-iisip, na katulad ko noon, dumaan ako sa pag-question sa lahat ng mga religion, mga kapatid at mga kababayan ko, kung hindi pa po kayo nakakakita ng tunay na religion at tunay na nag-iisang Diyos, andito po sa Islam. Dito na po kayo. At patutunayan ko po sa inyo na nandito ang iisang Diyos. Nakita ko na po siya. At ngayong gabi din po, yun pong anak kong si Jericho ay tumanggap na rin po ng kanyang pagiging Muslim. Siya na rin po isang Muslim. Yung aking anak, tumayo ka anak at magpakita ka sa kanila.
So yan po ang aking journey papuntang Islam. Assalamualaikum po sa inyong lahat.
At bilang panghuli ng ating video, dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na nawa ay patawarin siya, kahabagan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, at ang kwento niya, ang kasaysayan niya ay magsilbing inspirasyon para sa mga taong naghahanap ng katotohanan patungkol sa pagkilala sa nag-iisang tagapaglikha. At ganoon din na dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng kasalanang naiwan ni Bro Farid o A K A Freddie Aguilar.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.